Ay, panama na naman!
Kung naghahanap ka nga ng antigong kainan ng baka na talaga namang di ka mabibitin sa dami ng serving na meron sila. May unli sabaw pa, kaya talaga namang mapapahiyaw ka kapag natikman mo ang Gotong Batangas nila. Lalo na itong overload na talaga namang sulit dahil sa malaman na, may balat pa, may tuwalya at higit sa lahat, may utak pang kasama. Isa nga sa napakainam dito sa Danny's Gotong Batangas ay napakalambot talaga ng baka. Pero syempre, ngunguyain mo pa din naman. Hindi naman ito yung tinitignan mo pa lang ay lumalambot na. Mag-effort ka naman katulad ng ginagawa mo sa jowa mo. Pero kung wala, abay pasensya ka na muna. Ang Danny's Gotong Batangas nga pala ay matatagpuan dito sa may Grand Victoria. Mga konting lakad lang o kung may sasakyan ka ay mas madali kang makakapunta. Hindi nga ito yung tipong trending na talagang pinipilahan, pero ito naman yung Gotong Batangas na pinupuntahan dito sa may Grand Victoria sa Cabanatuan. 150 pesos mo nga ay matitikman mo na tong overload Gotong Batangas nila dito na may laman, balat, tuwalya at higit sa lahat may utak, kaya napakasulido ng kanilang tinda dito. At kung ang pwestuhan lang naman ng pag-uusapan, ito yung tipong pangmasa ang datingan na talagang mapi-feel mo na ikaw ay parang nasa bahay lang. Kasama ko nga pala dito ang mga tropa, kaya kung ano ang order ng isa, ay yun na din daw ang sa kanila.